Good morning, good morning mga kabengbeng. So yan po, another vlog na naman po mga kabengbeng. So December 4. December 4 na tayo. Bilis mga kabengbeng. Yan po ang ating Taurus PCP converted ni Sir Raymart Peralta. Ayan po, Sir Raymart Peralta, ayan po, napakapogi ng inyong unit, oh. Napakaganda po, Sir Raymart Peralta. Ang inyong Taurus PCP converted, napakaganda, solid. Yan, maganda. So regulated na po yan, 1,800 PSI output, 3,000 PSI input. Then ayan, sinusubukan natin ng iba't ibang bala mga bengbeng bago natin ilabas para yung ipapadala natin bala kay Sir Raymart is angkop sa kanyang unit po. And also salamat po sa mga kabengbeng natin na sumuporta again. Ayan. So meron tayo dito ng A2K. A2K. Ayan o. Dual propellant, pwede CO2, pwede siyang PCP. Meron tayong bolt action, big tank, SVMC. Manlapat PCP. Ayan. Mamaya yan mga bengbeng. Sa ibang vlog natin yan. So kay Sir Raymart muna tayo. So ayan po, napakaganda sir, oh. So tara, subukan po natin sa 19 meters itong unit ni Sir Raymart Peralta. So hindi ko pa pala na ano yung ating side cam. So tara, ayusin natin mga kabengbeng. Hindi pa naka-align to. Yan, lagay muna po natin. Yan, dami ng butas ng ating target mga kabengbeng. So palitan ko na. Wait lang po ha. Palitan lang natin yung ating target. Punta lang ako doon. So wala naman load to kaya si kung pupunta doon. Palitan lang natin yung ating target. So, ayan, napalitan na po natin yung ating target mga kabengbeng. Gamitan natin siya ng Astro 18 pellets. So doon ko siya nag-start. Medyo maganda grumupings. So tara, subukan natin mga bengbeng. Astro 18 muna po tayo.
So, unresized, unsorted, straight from the box talaga. Walang resize, resize, walang pili-pili mga bengbeng. Pagkabukas natin ng bala, putok agad. So, ito po yung ating side cam, napakalinaw. Zoom natin para mas kita lalo yung bawat impact ng bala. Ayusin natin. So, yan. Tara, subukan natin mga bengbeng. First shot mga bengbeng. The moment of truth. Sir Raymart Peralta. So, yun. Tumatalon-talon pa yung ating unit. Napakalakas. So, hindi steady yung ating ano eh. Yung ating gato. So, ito, second shot. Third shot. So, i-final zero natin mamaya yan. Third shot. Fourth shot. Pellet to pellet. Ganda ko tumama, Sir Raymart. Pang-apat. Pang-lima. Pang-anim. Ganda tumama, mga bengbeng. Pang-pito. So, yan. Ganyan. Pinipili natin talaga yung ating gagamitin na bala, mga bengbeng, bago natin siya pakawalan. Pangwalo or pangsyam na to. Pangwalo. Pangsyam. Pang-sampu. May isa tayong KJ na bala mga bengbeng. Ayan, oh, humiwalay. Mag-isa. Ayun. Anong ginagawa nito out of, hindi ko alam kung 10 or 11 shots. Ayan mga bengbeng, may humiwalay na isa. Napakagandang tumama Sir Raymart Peralta. So yung mga lumiwalay na ganyan, hindi po problema yan dahil minsan sa bala na lang po yan. So wala yung aking utol kaya hindi ko mapakita kung gaano lang kaliit yan sa camera. So lapitan na lang po natin. So yan, naka 1-0 na tayo mga bengbeng. Also may pistol rifle din po pala. Mamaya, i-videohin natin din yon. Hinihintay ko lang. Sir Raymart Peralta, ito napakagandang tumama. Oh, solid. So salamat po sa tiwala, Sir Raymart Peralta. Ayan, napakaliit. 10 shots yan ha. Salamat po, Sir Raymart. Yan po mga bengbeng. Yun lang muna. Peace out.